Kumusta, mahal na mga manonood? Maligayang pagdating sa Nagpakita na sa Lupa ang Kaharian ng Diyos. Ako si Joylene, ang inyong host. Noong 1991, opisyal na sinimulan ng Diyos ang gawain ng kapanahunan ng kaharian at itinatag ang Ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos. Mula nang pormal na lumaganap ang Ebanghelyo ng Kaharian sa mainland China noong 1995, ang mga tao mula sa lahat ng relihiyon at denominasyon na nanabik sa pagpapakita ng Diyos ay narinig ang Kanyang tinig, tinanggap ang Kanyang gawain sa mga huling araw at dumagsa pabalik sa sambahayan ng Diyos. Sa iba't ibang dako, lumitaw ang tanawin ng pagsasanib ng lahat ng relihiyon at lahat ng tao na dumadaloy patungo sa bundok ng sambahayan ng Diyos. Ang mundo ng relihiyon ay nasa bingit ng ganap na pagguho. Kasunod nito, umani ng pagkondena at mga pag-atake mula sa mundo ng relihiyon ang Ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos at naglunsad ang gobyerno ng CCP ng mas malupit pang kampanya ng panunupil at pag-uusig laban dito. Sa kabila nito, sa ilalim ng paggabay ng Diyos, marami sa hinirang na mga tao ng Diyos ang nagtiis ng hindi mabilang na paghihirap at nalampasan ang napakaraming hadlang. Noong 2007, sa wakas ay naipalaganap nila sa ibang bansa ang kanyang Ebanghelyo ng Kaharian at itinatag ang unang iglesia ng makapangyarihang Diyos sa Taiwan. Pagkatapos niyon, sunod-sunod ding naitatag ang mga iglesia sa South Korea, Mongolia, at Japan na sinundan ng Pilipinas, Singapore, Indonesia, Malaysia, Thailand, Vietnam, Myanmar, Laos, Cambodia, at East Timor sa Timog Silangang Asya, India, Pakistan, Bangladesh, Nepal, at Bhutan sa Timog Asya, Kazakhstan, Kyrgyzstan, at Uzbekistan sa Gitnang Asya, at Georgia at Armenia sa Kanlurang Asya. Pagsapit ng 2016, nagsimulang kumalat ang Ebanghelyo ng Kaharian ng Makapangyarihang Diyos mula Asya tungong Europa, isang lupaing lubos na naimpluwensyahan ng kulturang Kristiyano na ang Italia ang naging unang destinasyon. Habang parami ng parami ang mga taong nanabik sa pagpapakita ng Diyos ang tumanggap sa Ebanghelyo ng Kaharian ng Makapangyarihang Diyos, naitatag ang mga iglesia sa maraming bansa sa Europa.
Kabilang dito ang Poland, Ukraine, Czech Republic, Hungary, Romania, Bulgaria, Slovakia, Moldova, Russia, at Belarus sa silangang Europa, Alemanya, United Kingdom, Ireland, Pransya, Switzerland, Netherlands, at Belgium sa kanlurang Europa, at Espanya, Portugal, Gresya, Serbia, Croatia, at Slovenia sa Timog Europa. Dumako naman tayo sa Amerika. Mula 2018, nagsimulang umunlad ang Ebanghelyo ng Kaharian ng Makapangyarihang Diyos sa malalawak na lupain ng Hilagang Amerika na may mga iglesyang naitatag sa Estados Unidos, Canada, Mexico, Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, at Panama, gayon din sa Caribbean, sa mga lugar tulad ng Cuba, Jamaica, Dominican Republic, Puerto Rico, Haiti, at Trinidad at Tobago. Sa parehong panahon, walang tigil ding lumaganap ang Ebanghelyo ng Kaharian sa malawak na kontinente ng Timog Amerika na may mga iglesyang naitatag sa mga bansa tulad ng Brazil, Suriname, Colombia, Ecuador, Peru, Venezuela, Argentina, Chile, Bolivia, Uruguay, Paraguay, at Guyana. Sa patuloy na mabilis na paglaganap ng Ebanghelyo, nagsimula na ring mag-ugat ang Ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos sa malalawak na lupain ng Afrika. Mula noong 2017, naitatag ang mga iglesia sa mga bansa sa silangang Afrika tulad ng Kenya, Tanzania, Uganda, South Sudan, Malawi, Mozambique, Madagascar, at Mauritius, gayon din sa mga karatig bansa ng Zambia at Zimbabwe. Pagkatapos, sunod-sunod na nagsulputan ang mga iglesia sa kanlurang Afrika, sa Benin, Burkina Faso, Cape Verde, ang Ivory Coast, Ghana, Liberia, Nigeria, Senegal, Sierra Leone, at Togo, Sa gitnang Afrika, kabilang ang Cameroon, ang Republika ng Congo, ang Demokratikong Republika ng Congo, Equatorial Guinea at Gabon, gayon din sa Ehipto sa Hilagang Afrika at sa Angola, South Africa, Botswana at Namibia sa Timog Afrika. Ngayong nakita na natin ang pag-usad ng paglaganap ng Ebanghelyo sa Asia, Europa, Amerika at Afrika, ibaling naman natin ang ating pansin sa Oceania. Noong 2018, tinanggap din ng napakagandang kontinente ng Oceania ang Ebanghelyo ng Kaharian ng Makapangyarihang Diyos. Pagsapit ng 2022, sa Australia, New Zealand at sa ilang bansa sa South Pacific Islands, naitatag na rin ang Ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos. Sa ngayon, ipinapakita ng mga estadistika ang 963 iglesia sa Asia sa kabuuan, kung saan 498 ang nasa Pilipinas at 137 sa India, 196 na iglesia sa Europa, kabilang ang 32 sa Italia, 253 sa Hilagang Amerika na may mahigit 80 sa Estados Unidos at mahigit 80 sa Mexico, 233 sa Timog Amerika na may 67 sa Brazil, 102 sa Afrika at 13 sa Oceania. Ngayon, bisitahin natin ang Ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos sa Italia at silipin natin kung ano ang buhay iglesia ng mga lokal na Kristiyano. Ang sumusunod ay isang ulat mula mismo sa iglesia sa Roma.
Ciao, ciao ai nostri
Kumusta? Mahal na mga manonood at maligayang pagdating.
Noi siamo qua in questo momento in una delle chiese di Dio Onnipotente in provincia di Roma.
Narito tayo ngayon sa isang iglesia ng Ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos sa lalawigan ng Roma, Italia.
Siamo proprio in Italia, Questa cappella qua è stata costruita nel 1880 metri quadrati.
Itinayo noong 1850. May 170 taon ng kasaysayan ang iglesyang ito na sumasaklaw sa lawak na 380 metro kwadrado.
È stata costruita secondo un stile toscano, un'architettura proprio toscana.
Isa itong tunay na gusaling Tuscan style. Nakita niyo ba ang mga pader na ito?
Vedete queste mura? Sono tutte pareti esterne colorate di color rosa crema, finiture in arancione, e questo muro qua è fatto proprio dalle pietre, proprio da pietre ad arco.
Ang labas ay mapusyaw na rosas na kulay dalandan ang mga gilid. Ang pader na ito ay gawa sa mga bloke ng bato na may nakaarkong pinto. Napakatibay nito. At isipin nyo na lang, mayroon din tayong bubong na gawa sa mga terracotta tile.
Pensate, abbiamo anche un tetto che è fatto di tegole di terracotta, quindi è un ambiente veramente molto caldo, molto accogliente.
Kaya, ang kapaligirang ito ay talagang kaaya-aya at komportable.
C'è tantissimo verde intorno a questa cappella, carissimi.
Napapalibutan ng mayabong na halamanan ang iglesyang ito. Nakikita nyo ba ang mga puno ng olibo na ito?
Vedete questi ulivi qua? Tutti Hanno un'età di 100 anni, sono secolari, carissimi.
Lahat ito ay 100 taong gulang na, mga sinaunang puno. Ang hangin ay puno ng halimuyak ng lupa, ng mga yerba, mga bulaklak at ng buhay mismo.
C'è un'aria che permette proprio, che profuma di terra, di erbe, di piante, di vita, carissimi.
Salamat sa Diyos, malayo tayo sa pagkaabala at kaguluhan ng syudad, malayo sa lahat ng ingay.
Grazie a Dio. Siamo proprio fuori dal trambusto di questa città, da tutti i rumori, e offre questo posto qua veramente un ambiente così caldo e tranquillo.
Nag-aalok ang lugar na ito sa ating mga mananampalataya ng isang kaaya-aya at mapayapang kapaligiran.
E di tutte le zone limitrofe sono qua per la nostra riunione spirituale.
Ang mga kapatid mula sa Roma at sa mga karatig lugar ay pawang dumalo sa ating pagtitipon.
Benvenuti carissimi, accomodiamoci nella casa di Dio Onnipotente.
Pumasok tayo sa sambahayan ng makapangyarihang Diyos upang magpasalamat at magpuri sa Kanya.
Grazie e lode a Dio Onnipotente.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Alas 10:30 ng umaga noong Agosto 23, lokal na oras, sa isang iglesia sa Roma, nagtipon ang mga Kristiyano para sa isang harapang pagtitipon na may temang Dito Tayo Nagkakatipon. Mahigit 40 Kristiyano ang nagtipon mula sa iba't ibang panig ng Italia at ang ilan ay naglakbay pa ng 8 oras sakay ng tren. Naglakbay sila ng malayo para lang sa sandaling ito na magkakasama. Nagsimula ang pagtitipon sa sama-samang panonood ng lahat sa isang pagtatanghal ng koro. Awit ng Kaharian. Bumababa ang kaharian sa mundo.
Soffrire quello che io ho sofferto.
Sa pagtitipon, si Christian, isang Kristiyano mula sa Lazio, ay nagbahagi ng kanyang mga karanasan kung paano niya natiyak ang gawain ng makapangyarihang Diyos sa mga huling araw.
Tant'è che il mio pensiero era quello che se avessi avuto le prove che avrei rinunciato se non sarei stato,
Nagkaroon siya ng ilang kuro-kuro tungkol sa pagkakatawang tao ng Diyos na naging hadlang sa kanya sa pagsisiyasat sa tunay na daan.
sarei andato personalmente al suo confronto. Ho letto delle parole in cui Dio afferma: stato che io fossi
Sa kanyang pagkalito, nanalangin siya sa Diyos at hinanap ang kanyang paggabay.
Ma aveva letto, ma aveva visto, stava lì con me. Quindi Dio aveva ascoltato la mia supplica e stava dando la risposta con la sua parola.
Kaya, dininig ng Diyos ang mga panalangin ko at ang kanyang mga salita ang nagbigay sa akin ng kasagutan.
E Onnipotente dice: così, nel distinguere tra vera via e non vera, devi guardare soprattutto se vi sia presente o meno l'opera dello Spirito Santo.
Sabi ng makapangyarihang Diyos, kaya't sa pagkilala kung ito ay ang tunay na daan o hindi, higit sa lahat, dapat mong tingnan kung naroon o wala ang gawain ng banal na Espiritu at pagkaraan ay dapat mong tingnan kung mayroon o walang katotohanan sa daang ito.
Dopodiché devi verificare se in questa via vi sia verità oppure no. Ciò che era richiesto al principio Dio lo
Ang katotohanan, gaya ng tawag dito, ay ang buhay disposisyon ng normal na pagkatao.
Sapere basilare dell'essere umano. In altre parole, devi valutare se questa via possa o non possa condurre l'uomo verso una vita umana normale.
Sa madaling salita, ito ang hinihingi sa tao noong lalangin siya ng Diyos sa pasimula, at ito ay ang sumusunod, ang normal na pagkatao sa kabuuan nito, kabilang ang katwiran ng tao, kabatiran, karunungan, at ang batayang kaalaman ng kung paano umasal.
Se la verità di cui si parla sia o meno sia richiesta in base alla realtà della normale umanità, se essa sia o non sia concreta e realistica, e se sia o non sia contempostanea. Se la verità, allora essa è in grado di portare l'uomo verso le esperienze normali e reali. E inoltre diventa sempre più normale la sua umana ragionevolezza sempre la sua vita nella carne spirituale sempre più ordinaria e le sue funzioni sempre più normali.
Ibig sabihin, kailangan mong tingnan kung madadala ba o hindi ng landas na ito ang tao sa normal na buhay ng tao, kung ang katotohanan na sinasalita ay humihingi batay sa realidad ng normal na pagkatao, kung ang katotohanan ito ay praktikal at makatotohanan o hindi, at kung ito ay pinaka-napapanahon o hindi.
Questo si avvicinando a Dio ancora di più. Un'altra parola è, in questo modo, valutare se la via sia o no quella vera. La questione fondamentale è se essa sia realistica anziché soprannaturale e se sia o meno in grado di contenere alla vita dell'uomo.
Kung may katotohanan, makakaya nitong pangunahan ang mga tao sa normal at praktikal na mga karanasan.
Se è conforme a questi principi, trarre conclusioni e Dico ciò non per indurvi ad accettare altre vie nella sua vita
Higit pa rito, nagiging lalong normal ang mga tao.
in uno stato di confusione.
Sa pamamagitan ng mga salitang ito, naunawaan ko kung ano ang dapat kong hanapin at sinimulan kong suriin ang aking buhay at lahat ng naranasan ko upang tasahin kung ito ay kapaki-pakinabang para sa pagbabago ng aking buhay at upang tasahin kung ano ang pinakamahalaga at pinakamakabuluhan sa buhay.
Da poco vengo convinta nella sua conclusione. Grazie a queste parole ho capito cosa dovevo ricercare. Ho cominciato ad esaminare la mia vita, l'esperienza di ciò che stavo vivendo, per verificare se fosse radicale, nel valutare dà più valore. Effettivamente ho capito che il cammino che avevo intrapreso aveva scaturito principi di cambiamento.
Tunay kong napagtanto na mula pa sa simula, ang landas na tinatahak ko ay nagsimula ng baguhin ako mula sa loob.
La parola di Dio non solo è in grado di cambiare i cuori le proprie percezioni. Sì, come
Ang mga salita ng Diyos ay hindi lamang kayang baguhin ang puso ng isang tao, kundi kaya rin ng mga ito na wakasan ang isang lumang kapanahunan at magsimula ng bago.
Dio dovrebbe operare e imparare a discernere ciò che viene da Dio e ciò che viene dall'uomo. La parola di Dio non solo è in grado di cambiare i cuori, di la ma di chiudere e inaugurarne una nuova.
Kayang ilantad ng mga salita ng Diyos ang mga nakatagong kaisipan sa puso ng isang tao at baguhin ang kanyang mga pananaw.
La parola di Dio è in grado di portare alla luce i pensieri nascosti di cambiare punti di vista.
Ang mga salita ng Diyos ay tulad ng isang makinang na salamin para sa kaluluwa na inihahayag ang katotohanan sa kaibuturan ng ating mga puso at sinasalamin ang ating kalooban at mga kalagayan.
È come uno specchio spirituale che rivela la verità che l'uomo conosce nel proprio cuore e che riflette il nostro spirito insieme
Ibinahagi rin ni Enrico Gibellieri mula sa Marche ang kanyang kwento. Minsan siyang nagkaroon ng tumor sa bato at malubhang sakit sa baga. At sa loob ng mahabang panahon, nakadepende siya sa isang oxygen machine. Ang kanyang buhay ay nalugmok sa kawalan ng pag-asa. Sa kanyang pinakawalang magawang sandali, nakatagpo niya ang mga salita ng makapangyarihang Diyos sa pamamagitan ng isang online na pagtitipon.
Io venivo Dal lavoro facevo, insomma, un lavoro abbastanza multinazionale, ero
Dati, marami akong responsibilidad sa trabaho. Manager ako ng isang German multinational.
tedesca, avevo diverse persone sotto di me, però ero abbastanza presuntuoso, arrogante.
Maraming empleyado ang nasa ilalim ko. Pero napakapalalo at napakamapagmataas ko noon.
E iniziando questo cammino nella Chiesa, mi sono reso conto che il mio carattere era cambiato.
Gayunpaman, nang magsimula ako sa landas na ito ng pananalig sa Diyos, napagtanto kong nagsimulang magbago ang disposisyon ko.
Cominciavo a essere più paziente, più tollerante. Ho incominciato anche a stare leggermente meglio.
Naging mas mapagpasensya at mas mapagparaya ako.
Piano piano l'ossigeno non lo usavo più.
Nagsimula ring unti-unting bumuti ang pisikal kong kondisyon.
Però ero abbastanza presuntuoso, arrogante.
Unti-unti, hindi ko na kinailangan ang oxygen machine.
E iniziando questo cammino nella Chiesa, mi sono reso conto che il mio carattere era cambiato.
Sinabi ko ito sa aking espesyalista sa baga at sinabi niyang imposible iyon.
Cominciavo a essere più paziente, tollerante.
Pero ang totoo, hindi na ako gumagamit ng oxygen machine ngayon.
Ho incominciato anche a stare leggermente meglio.
Kailangan kong magpasalamat sa Diyos.
Piano piano l'ossigeno non lo usavo più.
Sa katunayan, ang gusto kong sabihin ay ito.
Non avevo più bisogno dell'ossigeno. Ho parlato col pneumologo, mi ha detto possibile, però hai bisogno dell'ossigeno, lo puoi fare.
May pag-asa para sa lahat ng kapatid na nagdurusa dahil umiiral ang Diyos. Kasama natin ang Diyos at gumagawa ang Diyos sa atin.
Infatti non avevo più.
Ang karanasan ko ay isang patotoo rito.
Infatti voglio dire, c'è speranza a tutti i fratelli che soffrono,
Dahil sa mga pinagdaanan ko, sa totoo lang, kung hindi dahil sa Diyos, wala ako rito ngayon.
Dio è con noi e opera su di noi.
Kaya, ang dapat kong pasalamatan ng higit sa lahat ay ang Diyos.
E io quindi grazie a Dio soprattutto.
Si Enzo mula sa Abruzzo, Italia, ay nagbahagi rin ng ilang pagbabagong naranasan niya matapos tanggapin ang gawain ng makapangyarihang Diyos sa mga huling araw. Dati, ang pinakamalaking layon niya sa buhay ay ang maghangad ng karera at magkamit ng katanyagan. Kahit matapos matagpuan ang Diyos, nagpatuloy siya sa landas na ito. Hanggang sa ilang kabiguan na naranasan niya kalaunan ang nag-udyok sa kanyang magnilay.
E mi chiedevo che cosa mi fosse accaduto, perché non riuscivo a portare a termine nessun compito.
Madalas kong iniisip, ano ba talaga ang nangyayari? Bakit hindi ko matapos ng matagumpay ang anumang gampanin?
Nella mia vita lavorativa io sono uno sviluppatore software.
Napagtanto kong tiyak na may ginagawa akong mali, pero hindi ko lang matukoy kung ano talaga iyon.
Avevo risolto in modo molto complesso che cosa mi stava succedendo.
Tapos isang araw, habang nagbabasa ng mga salita ng Diyos, may natagpuan akong isang partikular na sipi.
Quando questa situazione mi ha portato in uno stato negativo in cui ho provato, diciamo, un po' di sofferenza perché appunto favorisse più.
Sabi ng makapangyarihang Diyos, sa katunayan, gaano man kaengrande ang mga adhikain ng tao, gaano man kamakatotohanan ang mga pagnanais ng tao, o gaano man maaaring kaangkop ang mga ito, ang lahat ng gustong matamo ng tao, ang lahat ng hinahanap ng tao ay hindi mapaghihiwalay na nauugnay sa dalawang salita.
Queste parole che avevo deciso di rompere la cosa della lotta per svolgere qualcosa, ma non riuscivo a cosa. Leggendo la parola di Dio, un giorno mi sono imbattuto in questo Dio dice: per quanto nobili siano gli Ideali umani, per quanto realistici siano desideri dell'uomo e quanto appropriate possano essere, tutto ciò che l'uomo vuole ottenere, tutto ciò che l'uomo cerca, è inestricabilmente connesso al guadagno.
Ang dalawang salitang ito ay lubhang mahalaga sa bawat tao sa buong buhay nila, at ang mga ito ay mga bagay na binabalak na ikintal ni Satanas sa tao. Ano ang dalawang salitang ito?
Queste due parole sono di vitale importanza nella vita di ogni persona e sono cose che Satana intende instillare nell'uomo.
Ang mga ito ay kasikatan at pakinabang. Gumagamit si Satanas ng isang napakabanayad na paraan, isang paraan na lubos na naaayon sa mga kuro-kuro ng mga tao at na hindi masyadong agresibo para magdulot sa mga tao na tanggapin nila ng hindi nila namamalayan ang mga gawi at batas nito upang manatiling buhay, makagawa ng mga layon sa buhay at direksyon sa buhay, at magtaglay ng mga adhikain sa buhay.
Quali sono queste due parole? Sono fama e profitto. Satana usa un metodo molto sottile, molto consono alle persone non affatto radicale, tramite il quale fa sì che questi accettino cosa realmente il suo modo di vivere, le sue regole, e stabilisca obiettivi nella vita e avere delle ambizioni nella vita.
Gaano man tila kataas pakinggan ang mga paglalarawan ng mga tao sa kanilang mga adhikain sa buhay, ang mga adhikain na ito ay mahigpit na nauugnay sa kasikatan at pakinabang.
Per quanto grandiose sembrare queste ambizioni sono inestricabilmente legate al fama e profitto. Tutto ciò che molto consono alle persone durante
Pagkatapos basahin ang siping ito, naunawaan ko na dinala ko ang aking pamumuhay ng paghahangad ng kasikatan, pakinabang at katayuan sa sambahayan ng Diyos, at hindi ito nagustuhan ng Diyos.
Dopo aver letto questo capito che stavo applicando la mia condotta di vita, diciamo legata alla fama e al prestigio, anche nella casa di Dio.
Ang paglilingkod sa Diyos ay hindi dapat tungkol sa pagkakamit ng katayuan, posisyon o mga personal na tagumpay sa anumang halaga.
E questo non piace affatto a Dio. Servire Dio non deve mirare a ottenere uno stato, avere una posizione, a vincere un trofeo, un posto, realizzazione personale.
Ang paglilingkod sa Diyos ay ang pagsunod sa Kanyang kalooban nang hindi isinasaalang-alang ang mga personal na interes o umaasa ng mga pagpapala.
Servire Dio è fare la sua volontà senza pensare ai propri interessi egoistici, senza aspettare benedizioni, o comunque Dio non ci fa mancare questi buoni per l'umiltà, la sottomissione e l'umiliazione servire.
Hangga't mayroon tayong kababaang loob, pagpapasakop at kahandaang gugulin ang ating sarili para sa Diyos sa ating mga puso, hindi tayo hahayaan ng Diyos na mawalan ng Kanyang mga pagpapala.
La mia fede fino ad allora, in pratica era stata solo merce di scambio per avere dei vantaggi personali, per soddisfare dei
Dati, ginagamit ko lang ang aking pananalig bilang puhunan para magkamit ng mga personal na benepisyo at bigyang kasiyahan ang aking mga makalamang pagnanasa.
La mia comprensione, posso dire che è chiara.
Napakalinaw kong naunawaan ito. At ngayon ay kinikilala ko na ang aking pagkakamali.
Adesso riconoscivo
Ascoltando le testimonianze fratelli e delle sorelle, provo questa grande emozione e quindi affido il mio cuore completamente nelle mani di Dio Onnipotente.
Sobrang naantig ako habang nakikinig sa mga patotoo ng aking mga kapatid. Kaya, lubos kong ipinagkakatiwala ang aking puso sa mga kamay ng makapangyarihang Diyos. At sa napakagandang araw na ito, nais kong ipahayag ang damdaming ito.
Adesso questa sensazione che provo
Nakakaramdam ako ng kagalakan, kaligayahan at kapayapaan. Kung hindi dahil sa makapangyarihang Diyos at sa kamanghamanghang gawain na ginagawa niya para sa atin, hindi magiging posible ang lahat ng ito. Amen. Salamat sa makapangyarihang Diyos. Pagkatapos, ipinahayag ng tatlong sister ang kanilang pasasalamat at papuri sa Diyos sa pamamagitan ng awit.
E la condotta passo dopo passo, fino al presente, quanto sono grandi il suo sforzo scrupoloso, il prezzo che ha pagato e quanto a lungo ha sopportato. Un scopo finale di fare agire nell'uomo le verità che egli esprime e ogni aspetto dei criteri dei suoi requisiti che egli indica all'umanità rendendogli la vita, la realtà delle persone, la vita e la realtà delle persone.
Ang ilang Kristiyano na hindi nakadalo sa pagtitipong ito ay nagpadala rin ng kanilang mga pagbati.
Ciao, ciao, ciao a tutti, fratelli e sorelle.
Hello sa lahat! Hello mga kapatid! Ako po si Sister Wilma at nakatira ako sa lalawigan ng Milan. Nakita ko ang mga litrato ng iglesyang ito. Ang ganda ng gusali at napakaganda ng paligid, napapaligiran ng kalikasan. Napakaganda. Hindi na ako makapaghintay na makita ito ng personal. Salamat sa Diyos, ito ang kanyang pagpapala. Isa itong tunay na napakagandang kaloob, isang regalo. Mas mabilis ding lalaganap ang gawain ng Diyos dahil sa bahay na ito, sa iglesyang ito. Pero ang mas mahalaga, binibigyan tayo nito ng pagkakataong magtipon, magkita-kita, at makilala ang isa't isa. Iisipin ko kayo, na ilalarawan ko na sa isip ko ang eksena, ang mga yakap, ang mga luha ng kagalakan, ang mga nakaaantig na sandali, at ang lahat ng magagandang karanasan na ibabahagi ninyo sa isa't isa ngayong magkakasama na kayo.
I-enjoy nyo ito at i-enjoy nyo rin ito para sa akin. Magkita-kita tayo sa susunod, ha? Bye-bye! Naway maging maganda ang araw nyo. Ipinapadala ko sa inyo ang isang mahigpit na yakap at isang halik. Paalam!
Buonasera a tutti, sono Cesare Pioli, capo del nutrimento della Chiesa dell'Onnipotente.
Magandang gabi sa lahat. Ako si Cesare Pioli, isang leader ng iglesia sa Ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos.
Per dato di forze maggiori sono fuori Roma, ma sono felicissimo, aspetto veramente con tutto il cuore di poter partecipare con voi, di vedere in faccia tutti i miei fratelli e sorelle
Dahil sa mga kadahilanang hindi ko kontrolado, wala ako sa Roma ngayon. Napakasaya ko at talagang inaasahan kong makasama kayo sa pagtitipon.
nella catena di oggi ascoltiamo giorni, ascoltiamo tutte le volte che facciamo la catechesi e conoscere le voci,
Isa itong napakagandang bagay. Talagang napakaganda. Dahil maaari tayong magkatinginan sa mata, mag-usap at magpalitan ng mga ideya na nagbabahaginan sa ating mga kapatid at nagsusuportahan sa isa't isa.
una cosa bellissima. Ho fatto riflettere Roma, negli occhi e parlarsi, confrontarsi, condividere insieme con i fratelli, sostenersi l'un l'altro.
Isa itong labis na napakahalagang bagay.
Questa è una cosa molto ma molto molto importante e ci fa crescere,
Tinutulungan tayo nitong lumago at hinahayaan tayong liwanagan ng banal na espiritu.
Santo illumini il prima possibile.
Sigurado akong magkikita tayong muli sa susunod at magkakaroon ng pagkakataong magkakilala ng personal.
Questa è una cosa molto ma molto molto importante e ci fa crescere, ci fa sì che lo Spirito Santo alla prossima ci vedremo tutti e ci conosceremo di persona.
Hangad ko ang lahat ng pinakamabuti para sa inyo.
Buon proseguimento a tutti, grazie a Dio e un abbraccio.
Salamat sa Diyos. Mahigpit na yakap sa lahat. Kasabay ng nagagalak na tinig at tawanan ng mga Kristiyano, matagumpay na nagwakas ang pagtitipon sa isang mainit na atmosfera.
Salamat sa panonood ng programang ito. Magkita-kita tayo sa susunod.